What's up mga idol? Nandito na naman Marven T V. Ah, maglalakad na naman si Marven T V ng eight point five kilometers na yun mga idol. So ang saya-saya, ang lamig-lamig. Alright. So shout out nga pala ako dyan mga idol sa mga solid supporters at followers ng Marven T V. At meron na tayong one thousand eight hundred subscribers sa YouTube mga idol. Biruin mo mga idol, no? Nung pag-alis ko ng Pilipinas nung December, nasa five hundred subscribers pa tayo. Pero ngayon umabot na ng one thousand eight hundred at papunta na siyang two K follow subscribers. At sa Facebook mga idol, five hundred followers lang ako noon. Ngayon, almost seven thousand followers na. Alright, so biruin mo yan mga idol, no? So ngayon mga idol, ah, pupunta na tayong trabaho. So special tong araw na to mga idol kasi, ah, December twenty-seven ako umalis ng Pilipinas. Ngayon, January twenty-seven. So ngayon mga idol, ah, ah, mag-iisang buwan ako dito mga idol. So marami na rin pinagdaanan mga idol, pero naka-adjust naman tayo, no? At marami pang adjustment ang gagawin natin mga idol kasi nasanay ako mga idol doon sa Pilipinas, no? Hindi naman talaga ako nakasubok ng mag-abroad mga idol. Pero ngayon mga idol, ah, nasubukan na natin dito, no? Ah, to be honest mga idol, ah, direct to the point, hindi lahat madali. So ito yung ilagay na sa utak mga idol. Dapat pag pumunta na kayo dito sa abroad mga idol, dapat matibay yung puso nyo, no? Kasi hindi sa lahat ng panahon maganda yung mangyari sa inyo mga idol. Susubukin ka talaga mga idol, no? Uh, ang iyo, dapat matibay ka. Huwag, pag alis mo pa lang dyan, dapat buo na yung loob, no? Kasi hindi pwede yung weak mga idol. Uh, sinasabi ko lang ito mga idol para maging honest ako sa inyo. Kasi yung nakikita talaga natin mga idol sa iba is puro pasarap lang. Akala natin puro sarap yung buhay. Pero dapat mga idol matibay ka kasi mga tao dito mga idol, wala nang ginawa kundi magtrabaho, magtrabaho mga idol. Yun yung nakikita ko. So, kung sanay ka dyan sa ano mga idol, sa, uh, pa, sa Bisaya pa, palaaglaag mga idol, no? Ah, magbabago talaga buhay mo dito mga idol. Kasi ang mga tao dito, puro trabaho yung iniisip, no? So, yun lang mga idol, isang advice lang yan mula sa Marven T V. At sana isuportaan niyo po ako mga idol. At yun nga mga idol, no? Ah, kumita naman tayo ng konti at uh, na-monetize na tayo sa YouTube. So, naging, yun yung promise ko sa sarili ko, pag nag one thousand uh, subscribers tayo sa YouTube, ah, meron tayong mamigay na konti mga idol, no? Kahit hindi man yun malaki mga idol, galing naman yun sa puso natin. Yan. So mga mahilig mag-share sa mga video natin dyan at magiging uh, like, gano'n, or basta nag, ano sa atin mga idol, no? Uh, baka kayo na ang mapili natin mga idol, no? So wag niyo na sana akong anuhin kung hindi man malaki yung ibigay ko. Importante mga idol, gayon sa puso at makatulong tayo sa kanila kahit konti. Okay mga idol, so yun lang mga idol kasi uh, maglalakad pa ako mga idol ng seven kilometers. So malayo ko yun. So ingat kayo lagi mga idol natin dyan, lalong lalo na dyan sa Pilipinas. Yo.